Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Uh, ito na po yung next update natin. Pasensya na po at natagalan para sa ating sanang next batch ng manok. Uh, kaso nag-decide po ako na humanap na po ng uh, lupang uupahan para sana nga mag, makapag-focus at makapag uh, expand ng pag-aalaga ng, ng manok. Kaso yun nga lang, uh, alam naman natin lahat na <clears throat> medyo may pagkalakas yung bagyo nung yung bagyong Kristine. So yan po yung inabot ng ating uh, munting farm. So yan, ang daming natumbang puno. Hindi ko alam kung pa paano at saan ako magsisimula sa paglilinis. Ang daming kailangang linisin. Tapos yung mga uh, sisiw pa natin ay naabutan ng ulan at nawalan din po ng kuryente dito sa ating lugar. Yun lang po ay hindi ko na i-ready ang ating backup generator. Sana uh, parang hindi, hindi po natin napaghandaan masyado. Or hindi talaga natin napaghandaan. So yun, uh, sobrang stress po inabot ng mga sisiw and may mga casualties po, mortalities. So yun, uh, punta po tayo doon sa part ng ating chicken coop. Uh, pinagawa ko na po pala itong chicken coop, ngunit parang talagang hindi maganda yung pagkakagawa, gawa ng yung klebe ng bubong niya is hindi masyadong nakababa dito sa may part ng likod. So yung tubig is hindi nagfo-flow ng maayos, naiipon sa may gitna. So ang sabi sa akin nung nagawa, dahil um, mahina yung kahoy na nagamit, may tendency daw po nalulundo yung sa may gitnang part. Pero sa akin lang, dahil may experience din naman ako na nakakagawa rin ako ng mga bubong, kung ito ay kahit nalundo siguro sa gitna, kung mas, mala, mas mababa yung nandito sa may part ng likuran, Uh, tingin ko mag-flow naman ng ayos yung ano. Though siguro kung magkakaroon man ng tulo, bahagya lang. Kaso itong nangyari sa atin eh, ano talaga, uh, waterfalls pag naulan and natatambakan ng uh, tubig sa may gitnang part kung saan yung lundo. And dumadagdag pa nga po yung dahon ng uh, mangga. So yan. Uh, nag-decide din po pala kami na lagyan to ng screen. Gawa ng sobrang langaw. Uh, yun nga, uh, medyo nakaka-stress din dahil management ng langaw is hindi ko rin in-expect dito dahil may mga katabing poultry farm na malalaki, which is yung mga commercial uh, farm. So yun, pasensya na po muna sa ating uh, ginawa dahil magulo pa po ang ating chicken coop. Sinilong ko lang po itong dating brooding brooding ko dati. Yung unang pinaglagyan ko, kaso wala kasi akong mapaglagyan dun sa may malapit sa bahay. So yun, nilipat ko muna dito para medyo matuyo-tuyo din ng kaunti. So yun, ang plano natin dito is lagyan din ng uh, gawan siya ng bagong lugar na maayos na yung pagkakagawa ng ano ng bubong. Hindi na siya tutuluan at secure na din yung mga sisiw. So yun, yun ang next plan para pagka nagsalang ulit ng ano ng sisiw is hindi na uh, magkakaroon ng or mag alam ko na hindi naman maiiwasan yung paglalangaw, pero malesen ba pagka ano, hindi hindi siya yung sobrang ano, sobrang malangaw. So yun, kung kung titignan nyo, uh, grabe yung tulo, yung pinagdudugtungan mismo ng ating bubong is nag uh, pag tulo ng tubig is nagba-backflow siya dahil nga nakalubog na yung part na yan. So ayan, yan po ang uh, mistake na nangyari dito. So yun po pala, dahil yung kahoy din pala na ginamit dito is uh, supposed to be two by four. Kaso ang sukat ng mga nagkokoko lumber is undersized daw talaga. So lumalabas lang siya na two by three. Yun po ang, ang sinisisi ngayon nung naggawa. Dahil uh, mat lulundo po daw talaga. So yan, ang ina-advise niya sa akin is lagyan daw ng poste dito sa bawat ano Bawat support nung ano. So yun. Laking abala talaga nito dahil yan, basang-basa yung ano, hindi ko alam kung paano diskarte ang gagawin. Mukhang kailangan talagang baguhin yung chicken coop. So ito na po yung mga sisiw natin. Nasa fourteen days na po sila. Yun, parang nabansot na naman. Nagkukumpulan sila dito sa may ano. So yun, ang ginamit po pala nating style is yung ipa. So yun, akala ko eh mas malilesen ng langaw, yung pala eh mas marami din pala. So tingin ko is kulang din yung ventilation nitong aking coop. Hindi ko mabuksan yung... Uy, dun kayo, dun, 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 move, move, move. So, hindi ko mabuksan yung ating paligid gawa ng sobrang daming langaw pa. So tinatry ko po munang i-manage yung langaw dito sa loob. Kaya naglagay kami ng uh, mga tali na may fly glue. So yun, kagabi lang po natin nagawa yan. Kaya hindi pa ganun kadami yung ano. Pero ito may, medyo marami-rami na. Grabe, ang daming langaw. So, yan na po sila sa kanilang uh, ika fourteen days. So, dapat eh fourteen to twenty days na lang yung itatagal nila. So, sana ma-reach pa rin natin yung tamang timbang kahit na kahit na medyo late na yung laki nila. And yun po pala, pagka ano, kahit may nakabukas na ilaw, yung itong ating one thousand watts, eh, nagsisiksikan pa rin po sila doon. Yun ang hindi ko rin malaman bakit sila nagsisiksikan at nagkukumpulan. Kahit naman kulob na dito sa ating loob. So yun, kung may ma-share po kayong information, uh, pa-comment na lang po sa ating video.
And malaking tulong po yun. So sa mga nag nagamit din po ng style na ganito, yung ipa ang ilalim, na sana po maka-share din po kayo ng uh, information para ma-i-apply po natin dito sa ating farm. And uh, maraming salamat na rin po in advance sa inyong uh, tulong at advice. Yun, uh, sana makuha natin yung tamang size kahit na hindi na yung sobrang ganda size. Nung nag uh, start po kami magmanukan way back twenty fourteen, uh, nagagawa po namin yung aming sisiw is mag-reach ng one point eight to two kilos sa loob lamang ng twenty-eight days, twenty-nine, twenty-eight, twenty-nine. So yun, uh, yun nga lang, uh, maganda yung elevated yung kulungan namin doon. Uh, tsaka yun, kaya lang din kami napatigil dahil meron lang uh, di inaasahang pangyayari na yun, no, kukumpul na naman sila doon. Ano kayang nilalamig kaya sila? So yun, sa, sobrang dami pa rin ng langaw. Taas na siguro ng moisture dito sa loob. Hmm, pasintabi na po sa mga langaw na nandun sa tali. So, hmm, try po natin i-manage siya na ng ayos. Kaso, medyo nahirapan po tayo ngayon. Uh, first time ko pong gumawa ng ganitong setup na ipa po yung flooring na nasa lapag lang sila. So, may, yung advantage lang po siguro nito ay medyo yun nga, nakakagalaw sila ng ayos. Pero, hindi ko po alam kung okay po ba talaga yung ganitong setup na naka, nasa, nasa lapag lang sila. Parang, ano sila eh, yung kung titignan eh parang basa na So yun, sa mga sa mga may may share, comment lang po kayo. And yun, sana matulungan din po ako paano ma-manage ng maayos itong ating chicken coop. So parang talagang bisyo lang nila yung mag magkumpul-kumpulan. Sorry po. So yan, uh, nung una po pala, dati hanggang dun yan sa may dulo. Kaso nagsisiksikan naman sila dun sa corner. So nag-decide po muna ako na liitan ng konti kasi na hindi na ko consume tong sa upper part ng cage. And ayan, parang nagkakaroon lang din sila ng ganang kumain kapag ka nabubulabog. Pagka naiiwanan na, nagkukumpulan na naman sila. So yun, uh, update ko na lang po kayo ulit sa susunod kung may mai-share na po. Sana mag-comment lang po kayo sa aking video para mai-apply na habang maaga-aga pa, maihabol sana sa na hindi na sila mabansot ng tuluyan, at sana ma-ibenta pa natin sila ng Uh, maisa-isa na na halaga or sa timbang. So, yan, yan lang po muna uh, for today. Maraming salamat po sa uh, pagbigay po ng oras sa panonood ng aking video. And yan po. Thank you.